Sili. Yan, magluluto tayo guys ng ginataang langka. Ayan ang mga ingredients. Ito langka, paminta, sili. Siyempre tanglad, sibuyas, bawang. Ang ating gata. Pinaghalo ko na yung gata dyan na pangalawa at ang kakang gata. Ito, mamaya pang ano natin yan. Pangsalubong. And then, ito. Yan, lamang loob yan ng tuna, yung malalaking tuna. Ano ba tawag nito? Yung itlog yan. Tapos ito ay, ano, tulingan. Masarap yan. Panghalo sa ating langka. Ilagay natin ito sa ilalim. Tanglad. Natin ang ating langka. Ayan. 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 Ayan ang ating langka. Natin ang mga sahog. Nilagay na natin sa ibabaw ang mga sahog. Lagay ulit natin yung tanglad, bawang, sibuyas. Lagay na natin ang paminta. Ating gata. Yung gata natin guys, nilagyan ko na yan ng timpla ng asin. Ayan. Ayan, sasalang na natin siya. Guys, nakasalang na siya. Ang ating langka. Sili pala mamaya na to. Pag malapit na maluto, para makakain ang ating alaga. Ayan, kumukulo na. Ayan.
Sili.